Sharon Cuneta nagsalita na sa totoong dahilan ng hiwalayan nila ni Kiko Pangilinan. Usap-usapan sa buong social media ang di umano'y hiwalayan ng mag-asawang Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Naging espekulasyon ng mga netizens ang naging concert ni Sharon at Gabby Concepcion na Dear Heart. Sa nasabing concert nga ay hindi nagpakita o nagparamdam ang kabiyak ni Sharon na si Kiko Pangilinan. Ayon sa netizens, mukha umanong hindi suportado ni Kiko ang concert ng dating magkarelasyon na sina Sharon at Gabby. Halos humagulgol naman si Sharon matapos umattend ng mga pinsan ni Sharon na sina Chara Sotto at Lala Sotto. Ayon sa source, mukha umanong sobrang bigat ng pinagdadaanan ngayon ni Megastar. May ilan na nagsasabing hiwalay na si Sharon at Kiko, kung kaya gano'n na lamang ang naging paghagulgol nito sa naging concert nila ni Gabby. Samantala, sa naging interview kay Sharon, nang tanungin ito tungkol sa pagsasama nila ngayon ni Kiko, ayon kay Sharon, okay naman umano sila ni Kiko. May mga bagay lamang umano na hindi nila pinagkakasunduan. Gano'n naman umano ang mag-asawa, may mga hindi pagkakaintindihan, pero naniniwala umano siya na maayos din nila ang kanilang pagsasama. Sa naging pahayag na ito ni Megastar, nakumpirma ng mga netizens na talaga umanong may pinagdadaanan ngayon sina Sharon at Kiko. Ayon pa sa source, si Gabby Concepcion umano ang dahilan kung bakit hindi maayos ngayon ang pagsasama nina Sharon at Kiko Pangilinan. Dahilan umano nito ang muling pagsasama ni Sharon at Gabby sa concert nila. Kung ano man umano ang pinagdadaanan ng mag-asawa, sana umano ay malampasan nila ito para sa kanilang pamilya. Wala pang pahayag si Kiko Pangilinan sa issue tungkol sa hiwalayan nila ngayon ni Sharon Cuneta.